Oh. <laughs> Yan sila. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Yo, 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 what's up mga kabarok? Muli po nating binalikan ang napakagandang lugar ng palaisdaan dito sa Palayan, Nueva Ecija mga kabarok.
Tingnan mo daw yung kanin ni Robert pa.
Aray. Talagang sulit na sulit dito.
Ito yung lagayan niya pa. Hihiwain niyo.
Nakakamangha. Ayun oh. Nakakamangha ang ganda dito mga kabarok oh. Dito, nagkamping kami, nagluto ng aming pananghalian. Ayan oh. Kanin, tsaka ayun, may kunting gulay. Ayan, mga busy-busyhan na sila oh. Tulog-tulugan oh. Ayan, ayan ang
Si Robert eh.
ang ano namin dito mga kabarok. Gumawa kami dito ng saingan. Ayan. Yun na oh. Ayan oh. Hmm?
Kakamay na lang kayo ah.
Hmm.
Ano bang unan?
Ah, baka luto na yung kanin. Ayan mga, ayan yung kanin. Ah, malapit na. Kumukulo na. Ayan, malapit na yan. Umusok-usok na. At ito ang inyong hindi palalampasin mga kabarok na videohan ang napakaganda nila at malawak na
Hiwain mo? Kamayin mo na lang pa.
palaisdaan dito mga kabarok. Ayan oh. Yun. Yun ang malawak na palaisdaan dito. Hmm. Muli nating binalikan dito mga kabarok. Dati masukal pa yan dyan. Ayan. Dito masukal pa yan dyan. Ayan. Pero ngayon malinis na. Oh, ayan. Hmm. Dito lang po ito sa Palayan, Manggahan, Nueva Ecija, Barangay Palayan, Mapait, Manggahan, Nueva Ecija. Ayan o. Ito yung malawak nilang palaisdaan dito. Dito sila kumukuha ng mga isda, mga kabarok. Preskong isda. Napakalawak nito mga kabarok. Ayun o, hanggang doon. Hmm. Ambulance nila dito. Ayan o. Ayan o, may nagdatingan. Oh. Daming nagdatingan oh.
Oh, ayan oh. Sila yata ang patrol dito mga kabarok. Ayan oh. Oh. Ang dami, daming dumating, ang dami nagdatingan. Tamang-tamang dating natin mga kabarok, mayroong pakarera sila ng bangka. Ayan oh. May pakarera sila, ayan sila. Oh. Meron din karera ng motor, ayan oh. Magkakarera. May kar... Ayun. Ah, may pakarera. Sir, may pakarera din kayo sa motor? Sir?
Oo.
Ah, pakarera din sa motor, ayan oh. Oh. Oh, yun oh, ang galing ah. <laughs> May pakarera din sa motor oh. Ayan si Kuya. Ah, dito po. Sir, dito po kayo mag-uumpisa? Dito?
Starting.
Ah, dito pala mag-uumpisa. Hanggang saan yan? Hanggang saan po yan, sir? Ah, papunta lang doon.
Oo, balik, balikan.
Ilang balikan yan, sir?
Ulan.
Ah, isang balikan. Maganda dito ay may pakarirang kanilang barangay. Ayan oh. Dito pala mag-uumpisa. Papunta doon. Ayan oh.
Haba ng mga sagwan nila. Talo yung sagwan ko ah.
Sir, kahit ilan po yung, kahit ilan kasali dyan.
Oo, kahit ilan.
Ah, pwede po ako sumali dyan, sir? Baka pag may bangka lang.
Oo.
Ayan si Lonzo Ball.
Sa harap.
Eh, mahaba sa nila ron eh.
Sa harap pang kaya niya.
Ayan, may,
Magbuhat doon sa harap, isang ganun lang ah, doon.
Sabi ko naman sa'yo, Joey Boy, pag kumanay sa namin dyan.
ayan, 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 may pakarera sila ng bangka. <clears throat>
Ano mo to? Baka pagkabinta na yan eh.
Ayan. Ditong umpisa papunta doon mga kabarok. Ayan, doon sa dulo. Ganito po kaganda dito sa palaisdaan nila.
Tayo rito, walang screen. Linya nyo, linya nyo lang.
Pakarera ng kanilang barangay.
Walang screenan.
Ayan o. Dami nila rito. Ayan o.
Maglalagay ako ng bulo doon.
Timing ang ating pagdating.
Gaya uwawang ko. Ya, yun na yun. Ay, Joy.
Ayan yung magkakarera. Mga ilang piraso yan sila, sir? Marami-rami rin, ano? Lahat, lahat ng bangka na yan. Lahat ng bangka.
Walo. Walo pa lang yan.
Buti marunong sila tumimbang kasi walang ano, walang pang...
Kate, gana lang.
Opo, walang panimbang. Hindi kaya lumubog yan.
Hindi.
<laughs>
Hindi lulubog yan.
Ayan, ang dami ditong bisita ngayon. Dahil meron silang pakarera dito sa palaisdaan nila. Ayan. Opo, dito sa palaisdaan, pumupunta lang sila.
Pagka kung namimingwit sila.
Mm. Ah, namimingwit lang. Okay naman mamingwit dito, sir, ano?
Oo.
Huwag lang yung ano, yung makahuli ng maliliit. Ano pong mga isda dito, sir?
Pagka sa bingwit, pwedeng maliliit ang mahuli. Huwag lang sa lambat.
Ah, ano pong ano pong mga isda dito, sir? Mga
Ah, tilapia,
Kasi,
tilapia, abo, bur.
burase, hito, bulig.
dyan sa may, dyan sa dulo, sa dulo.
Ah, may hito rin. Malalaking hito yata dito, sir, ano?
Ah, bulig, gano'n.
Oo, bulig. Masaya dito ngayon. Ayun, oh.
Pwede, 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 sige.
Ang saya-saya namin dito ngayon dahil mayroon silang pakarera sa bangka. Maganda ang organisasyon nila, sir. Ayan. Si sir ang presidente.
Kasi, pag pinalalagyan ko ng tandarian, eh ngayon, kung, kung mas maganda yung, kahit yung fish cage na lang na maliit.
Ayun yung green na yun, oh.
Ay, doon sa Biscuits ang ang ito na yan, yan.
Okay, okay, sige, position, position.
Yan. Yung may yung may ano, yung yung may drum, ayan, yung may drum.
Ah,
Ah, ayan.
O, teka ha, walang ta, madalas up.
Doon ang umpisa. Ibabalik din dito yan, sir, ano?
oo.
Babay sagwan.
Ayan.
Dito ang finish line.
Taas yung kamay.
Ayan sila dito yung mga mangingisda, sir, ano?
Hmm.
Ayan.
Puro kami mangingisda dito,
Paddles up, paddles up. Ngayon,
Opo.
yung mga membro dito.
maghahagis ako ng bato. Pag
Buti nga mayroon kayong ganito, sir, ano, na makukuha ng
Oo, babae sagwan. Patay, patay.
kahit pa paano man lang, no?
Oo.
Para medyo mas malang makakalapit sa sa ulam.
Lulubog na yung pagdating dun. Malakas ang tagas man.
Ayan.
Okay, ready?
Ayan.
Paddles up, paddles up, paddles up. Taas yung kamay.
Mukhang malakas yata yun si kuya nakapula. Yan yata malakas sumagwan. Ilan sila?
Yo!
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Siyam lang pala sila.
Yeah.
Siyam lang. Pwede sana eh.
Ayun, pagbagsak ng tubig, paddle!
Go! Woo! Yan na oh. <laughs> Yan sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo sila mga kabarok na nag-uunahan. Ang bibilis ah. Ayan oh.
Diretso takbo nito, itong mga ito, maliliit.
Ha? Hello? Ayan sila oh.
Lalo nung nakaraan taon na, karera ng ganyan, bumababa.
Um, ay, ba, ngayon sir, bakit walang ganyan?
Eh, malalim pa eh.
Ah, dati. Ah, dati dito.
Karaw, sa Karaw. Oo. Wala pang
Ah, sa mga gilid lang, daanan.
Oo.
Ah, mayroon pala din dito. Ayan na sila. Mm-hmm.
Ang Darwin.
Hindi pa natin masyado makita. Ayan sila oh.
Eh, na yun.
Abangan na lang natin na dumating dito. Ayun na, mayroon lang nangunguna. Ayan. Pabalik na sila mga kabarok. Ayan oh. Oh.
Si Jesse nga.
Nangunguna yung, nangunguna yung bangka. Nangunguna yung bangka.
Nang bubulabog ng alon yan eh.
Ah. <laughs>
Pinapaalon para ko.
Oh. Ayan oh. Ayan na, malapit na sila. Meron din pala kayong pakarera ng ano, mga motor dito, sir.
Oo, ito, ito, magaling to.
Ah, ba, ayan si sir, magaling din, magaling talaga ito si sir, oh. Kahit dito binaba niya.
Hmm.
Mga ganyan pangkarera talaga yan eh. Ano, malapit na sila, oh.
Si Jesse Boy yung nangunguna.
Hmm. Eh, ito, ito nga yung nakapula kanina, sir, ano?
Oo.
Yan yung tinuro ko eh.
Yung tinuro mo.
Ah, ito nga mabilis.
Eh, bata pa yan.
Mukhang sanay yata ito dito.
Bata pa yan kasi.
Ayan.
Oo.
Pangalawa yung isa rin nakapula rin. Yung nakapula rin na, pangalawa.
Oo, taga pala.
Ayan, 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 nangunguna. Taga, taga dyan lang din po yan, sir.
Oo, taga rito lang din.
Ah, lahat yan sila, no? Ay, sa buya pala. Uy, malayo ang agwat. May ano pa yan, may may consolation yan, boss.
Saan ba? Sa pangalawa?
Oo, lahat yan may mabibigyan.
Hmm, ayan na. Ay, malayo si kuya, nandoon. Ayan na. Ayan na, malapit na. Wala na, panalo na to.
Ikot ka ron!
Oh, yan, yan yung finish nila, oh. Yan yung finish nila, oh. Yan, ayan na. Yun, panalo na si kuya.
Hindi na mapigil.
Ay, maabutan pa. Patay, naabutan pa tuloy. Woo! Mangunguna pa si kuya. Ah! Woo! Nanguna pa tuloy. Patay, nanguna na si kuya. Ah, wala na, pang, panalo na sana eh.
Si Jesse Boy ah.
Woo! Panalo na sana, wala, panalo. Nanalo pa si kuya. Sayang kung hindi lang lumampas. Ayan oh.
Ayan, first, second, third. Nahuli yung bangka.
Ayoko na! Panalo na, natalo pa.
Ayan sila oh.
Ano nangyari? Na first na yun.
Diba? Mamaya.
Bumangga, bumangga.
Nahuli yung bangka.
Bumangga, bumangga.
Wow. Ah. Ayun last si Kuya. Sayang.
Okay, ito. Oh, sige, sige.
Panalo na sana yan si Kuya. Kaso lumiritso. Nahirapan lumiko.
Tandem, tandem, tandem. Kailangan may sagwan din ha.
May dalawahan pa pala. Dalawahan naman. Game! Woo! Yan. Labanan na. O, dalawahan na yan.
Tawa na.
Labanan ng dalawahan. Oh, ang bibilis ah. Wow, ang bibilis. Ang lakas. Baka mamaya may lumubog. Ang bilis yung dalawa oh. Yan na naman, nangunguna na naman si Kuya, no? Nangunguna na naman sila, oh. Mamaya lumampas. <laughs> Uy, lumiko.
Ala na to. Nalulunod na. Sasakyan nila.
Ano? Ayan, siya pa rin ang nangunguna si Kuya. Kanina, yung nauna doon na lumampas.
Hmm.
Sayang sana. Sayang kanina. Kung nakaliko lang siya. Ayan, pang, pan, panalo na sila Kuya, oh. Andito na. Hmm.
Kado tubig.
Ano,
Hindi man lang nanalo. Kahit third, hindi sinapit.
No. Tumabi na sila Kuya. O, ayan. Panalo na si Kuya. Ayan, oh. Oh.
Nakakalakas tumakbo ng bata na to talaga.
Wala, layo ng agwat. Ayan, oh.
Baka
Nalayo ng agwat. Panalo na yan. Oh. Dito na, finish line na sila Kuya. Ayan na. Ang bilis. Ang layo ng ano. Ang lakas ni Kuya, oh. Parang may makina ang bangka niya, eh. Ang kasunod si Kuya, oh. Ayan naman. Oh. Ang panalo sila Kuya, oh. Champion.
Ito naman tao ka.
Oh, pangalawa.
Ikot, lulubog na yung bangka namin.
Ayun bangka, oh.
Hindi mo wala. Ayaw ka namin ikutan eh. Hindi kayo magbato kayo eh.
Ayan yung huli.
Ala. Surrender. Surrender.
Ang lakas ni Kuya. Dalawa oh. Oh. So yun lang po mga kabarok. Sana po ay nagustuhan niyo po ang video ko. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ang page ko mga kabarok. At i-share niyo na rin po mga kabarok para marami po ang makapanood. Thank you po, marami pong salamat. So yun po mga kabarok, kung nagustuhan niyo po yung video ko, uh, pindutin niyo lang po yung follow para updated po kayo palagi sa video ko. Thank you po, marami pong salamat. Bye.